Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Naimbag nga aldaw amin, Apo. At ito ni ni Apo Gobernador uh, Mario ken ni Apo Gobernador Guico nga tiga pa, Pangasinan. Ah, gagayyem ken kakabsat, uh, naimbag nga aldaw amin, Apo. Andito po kami para uh, tiya- tiyakin na lahat ng mga assistance na binibigay natin uh, na benepisyaryo ay umabot sa lahat ng mga naging biktima. Ito, hindi pa ito yung ano, hindi pa ito yung Nando. Ito pa yung Emong. Oo, dahil uh, kaya uh, ang ginagawa po natin ay lahat po, ay unang-una, uh, nandyan po ang D S W D, nagbibigay po nitong mga uh, nitong ating uh, relief goods para meron naman kahit papano, kahit hindi makapagluto, meron, meron makain, at meron mga health uh, kits. Oo, may mga health kit para tiyakin naman na hindi kayo magkakasakit at uh, lalong-lalo na yung mga maliliit, lalong-lalo na yung mga anak ninyo. At uh, At uh, dito naman, di sa Department of Agriculture, nagbibigay po tayo ng fuel assistance card at saka fertilizer. Uh, meron tayong pong, meron tayong ibinibigay, uh, tayo may nalon tayo, nga card that will, I D, the, parang I D, which will na magbibigay, magbibigay ng uh, uh, D A ng mga assistance, uh, cash assistance, fertilizer, pati na ang uh, binhi, ang uh, para kung nasira ang tanim ay meron tayong kapalit. Uh, sa, sa buong bansa, eh, naapektuhan ng bagyo ang kabuhayan ng mga magsasaka, kaya itong fuel, fuel assistance at saka fertilizer. Oh, ito na, ito, ito na yung, ito na yung card eh Manong Wilfredo. Okay, ito na yung card. And uh, sa gitna ng, ng, ng hinaharap natin mga hamon, dahil ngayon, nandito ako ngayon dahil na, na uh, tinignan ko kung ano yung mga naging epekto uh, nung bagong, nung nakaraan na, na bagyo. Pero naman, kasunod doon, meron na naman tayo papasok nga sa Pilipinas. Siguro naman nakikita niyo sa news. Uh, doon naman tumama sa Region eight ang pumasok sa bandang, doon sa amin din, sa Leyte, mga waray-waray, eh, tinamaan na naman. Uh, kung saan dumaan yung Yolanda, parang ganun din ang dinaanan nitong bagong bagyo. Kaya't, uh, lahat, kaya't kailangan po natin gumawa ng plano para lahat ng mga tinatamaan Ay mabigyan ng tulong ng ating pamahalaan. And that, kaya naman, ang ginawa po natin ay mayroon po tayo, uh, papaalam, eh, pa, eh, nais kong ipapaalam sa ating mga kababayan na mahigit isandaan at siyam na pung limang uh, bilyong piso ang pondo ng D P W H ay ating i-allocate. Ito po yung nakita. Alam naman ninyo, nagkakagulo ngayon doon sa uh, House of Representatives, sa Kongreso at saka sa Senado dahil iniimbestigahan yung mga flood control na hindi maganda. Kaya po, nakapag-savings po tayo dahil marami kaming nakita na project na hindi talaga tumutugon doon sa problema. At saka may mga ghost project pa, at saka yung pagkagawa. Kaya eh, tinigil ko lahat yan para ma- matiyak natin na tama naman ang pag, uh, paggamit ng pera ninyo. Dahil pera ninyo ito eh. Hindi pera ng gobyerno ito eh. Pera ng taong bayan ito eh. Kaya nakaka- tinitiyak natin na tama ang gawa. Sa kakapag-imbestiga namin, nakapag-savings po tayo ng malaki. Kaya yung savings na po yun ay, uh, yun na nga, doon tayo, doon natin kukunin ang mahigit isandaan at siyamnapu't limang bilyong piso para ilalagay natin sa lahat ng pagtutulong, lahat ng benefici-, benefits para sa ating mga kababayan. Halos tatlumpu't anim na bilyong piso naman ang ilalaan sa D S W D para sa mga programa. Isa na riyan yung uh, A I C S, yung A I C S program. Uh, alam niyo naman siguro kung ano yung A I C S program. Ito na naman, eh, ito, ganun din. Ito ay pang, ito ay programa para tumulong sa taong bayan kapag sila ay uh, na, nagkaroon ng uh, sitwasyon na, na, na nagkakahirap sila. Ito ang mga program na kung saan mas maraming kababayan natin matutulungan kapag may emergency. At ang, ang, ang ating tinitignan, yung mga operasyon sa gamot at ibang gastos para sa inyong uh, uh, health, uh, yung, yung tinatawag natin na healthcare, uh, yung pag-aalaga sa inyong kalusugan, sa inyong kalakasan, eh, yun po ay ilalagay natin para patibayin natin, palawakin pa natin yung ating healthcare program. At kasabay nito ay ang S L P na napaka-successful. Galing lang po kami sa Maynila at itong self, itong uh, Sustainable Livelihood Program, tawag namin S L P. Napakaganda po nito dahil ang nangyari, hindi lamang na tumutulong sa mga naghihirap, kung hindi, binibigyan din ng konting training, binibigyan din ng pondo para makaahon na talaga. At ang nakita namin kaninang umaga doon sa Maynila, yung mga dumaan dito sa Sustainable Livelihood Program ay talagang umahon na. At hindi lamang nila natulungan ang kanilang mga pamilya, Ngunit pagka nagkaroon na sila ng pagkakataon, ay tinutulungan nila ang kanilang mga kapitbahay, ang kanilang kamag-anak, kaya eh, meron na silang empleyado. Eh noon, mahirap sila, hindi na halos kulang ang pagkain nila. Ngayon, may empleyado na sila, hindi lamang para sa pamilya nila, kung hindi tumulong pati para sa lahat ng iba. Kaya eh, napakaganda po programa yon. Kaya eh, ito ay nakalunsad na natin, ay dapat eh, gamitin ninyo lahat para uh, ma- makita natin na mabibigyan ng pagkakataon na makapag, uh, halimbawa, yung inyong mga anak makapag-aral. Yung, yung tinitignan namin, yung tinignan natin kanina. Ha? Oh, na, eh, un, un, yung isang pamilya, anim ang anak. Nagtapos lahat dahil dyan sa programang yan. Yung isa naman ay nakapag, nakapag, uh, nakapag-ipon at yung pinipon niya, bumili ng apat na bangka. Yung apat na bangka na yun, tinu, tin, kumuha siya ng mga kasama niya, mga kapitbahay niya, at Uh, naging empleyado niya, sila ngayon ang naglalaot. Kaya't maraming oportunidad na ating ibinibigay sa ating mga kasama upang uh, kaya naman ay tinamaan tayo ng bagyo, tinamaan tayo ng sakuna, ay sana naman ay ito'y makakatulong. Hindi sapat ito, ngunit malakas ang loob ko na magsabi dahil alam ko ang ugali ng Pilipino. Ang ugali ng Pilipino ay talagang napakasipag, napakatapang. At hindi mo, lalo na Ilocano, <laughs> hindi mo masasabi na ay wala, ay, hindi ko na kaya, eh, wala na akong magagawa. Eh, hindi naman, hindi naman ganyan ang Pinoy. Kaya na, napakaganda ng ating ang pagkakilala ng buong mundo sa atin dahil ang mga Pilipino ay nakikita nila at uh, yan ang ating nakikita nila, napakasipag, napakabait, napakahusay, kagaya po ninyong lahat na nagtsatsaga, nagsasakripisyo. Andito lang po ang inyong pamahalaan upang tulungan kayo hanggat maaari, hanggat kaya ng pamahalaan, nandito po kami upang tumulong. Diyos nila, kaya na po.
Yung bahay ng anak ko na was out. Pati yung mga pananim namin, mga gulay, mais, lahat ma'am, namumunga na sila. Kaya lang na-wash out lahat. Saka yung bahay ng anak ko na isa, uh, wash out totally. Kaya malaki maitutulong ng uh, itong fuel na to para sa amin ma'am, para sa ikabubuhay namin at saka pangtulong ko sa mga uh, mga kapuspalad din na kagaya ko. Uh, gusto ko rin pong maano sila. Kasi kahit yung mga kapitbahay namin na Natangay din yung mga bahay nila, ma'am, na-wash out din. Yung fuel assistance, ma'am, makakatulong sa amin, pambili ng, ah, pambili ng ano, ma'am, yung pananim namin. Nagpapasalamat po ako ng maraming maraming at saka malaking malaking papapasalamat ko sa Panginoon. The number one po si Panginoon at saka si ah, Bongbong Marcos, yung presidente natin. Ah, nagpre-pray na lang ako na sana malutas na lahat ng mga problema natin dito sa Pilipinas para umunlad na tayo, ma'am. Yun lang po, ma'am.
Sobrang hirap po, talagang natanggal po lahat yung bubong namin. Ah, lahat po. Bintana lahat po natanggal po. Sobrang lakas po, tapos nagbaha po yung buong bahay namin. Nandun lang po kami sa bahay, buong pamilya po. Sama-sama po kami. Nagpapasalamat ako kay Pangulo kasi Pangulong Bongbong Marcos kasi binigyan mo, binigyan niya po kami ng tulong. Sobrang saya, sobrang saya kasi nandyan po siyang sumuporta sa amin. Maipapagawa ko na ulit yung ibang nasira sa bahay namin po.